Ipinaliwanag ni Department of Budget and Management Undersecretary Goddes Hope Libiran kung paano napili ang mga direktang vineto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilang line items sa General Appropriations Act, kabilang ang 26 billion pesos mula sa proposed budget ng Department of Public Works and Highways ngayong taon. Batay kasi sa lumabas na Bicameral Conference Committee version ng General Appropriations Bill, nadagdagan ng 288 billion ang pondo ng DPWH kumpara sa proposed budget ng executive. Kaya classify raw ng DPWH ang mga Congress-introduced changes o adjustments o yung tinatawag na insertion. At dito natuklasan na ang ilan sa mga proyekto ay hindi pa implementation ready. Ibig sabihin, kahit paglaanan daw ito ng pondo ngayong taon, hindi pa rin agad maisasakatuparan ang mga ito.
Remember, ito pong mga vineto kasi na items, karamihan po dito ay hindi kasama doon sa proposed President's budget, yung tinatawag po natin na National Expenditure Program, kung saan nakalagay yung mga proposed projects, infrastructure projects ng mismong mga implementing agencies like DPWH or MMDA. Ngayon, binusisi po kung ano yung mga projects na yon na hindi naman kasama doon sa NEP, tiningnan kung alin doon yung mga implementation ready, alin yung mga hindi pa talaga mai-implement, alin yung mga ambiguous. So yung mga lumabas na hindi pa talaga implementation ready or ambiguous projects, yun po yung tinanggal.
Bukod dito, tinanggal din ang mga in-identify na popondohang proyekto na balak itayo sa mga lugar na hindi naman daw mahanap sa mapa.
Meron din pong mga nakitang projects na ambiguous. Ibig sabihin, may mga nakita po sila doon na identify ng mga projects sa mga lugar na hindi mo nga mahanap sa mapa eh. Kaya syempre, hindi po natin yun in-include. So, DPWH po mismo, yung pumili, alin doon yung mga projects na hindi talaga kayang i-implement at sayang lang kapag isinama pa natin sa national budget. So, yun po yung mga projects na vineto natin.
Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pinakinggan nila ang publiko at maingat na hinimay ang General Appropriations Bill bago ito nilagdaan bilang batas noong December 30. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.